What's up mga paps? Ayan, six p m na ng gabi. Time check tayo na. Ayan. Shout out. So, hanap tayo ng hapunan natin, yung iwas sa gout. Punta tayo ng ano, nakakatapak na tayo. Kaya lang masakit talaga siya, namamaga pa eh. Ano kaya maganda? Kamote, no? Tapos lagain ko na lang. Yun siguro maganda ngayon. Hanap tayong kamote. Ayan, ang nyo. Punta tayo ron, bibili tayo ng kamote. Ayan, madilim na nga sa labas, oh. At ang aga ng dilim. Ah! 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 Sakit! Ah! Oh! Sakit mo, gout! Hanap tayo ng kamote. Maglaga tayo. Alright, nakuha na nga natin susi, no? Itatapak na natin dahan-dahan lang. So, punta tayo ng Mabilhan. Palengke o kaya dyan sa bungad. Lapit lang. Ay. Ay. Kasama pala. Sama ka? Alright, sama si Bunso. Sama din si Ate. Alright, paalis na kami. Bibili kami ng kamote. Ayan, ayan. Motor lang kami kasi masakit ang ating gout. Sana may makita tayong kamote. Maganda yung kamote na dilaw. Sa probinsya kasi pag magtatanim kami, yung kamote talaga na dilaw, masarap, matamis yun eh. Madi- dilaw yung laman ha, pero yung labas, yung medyo violet na pu- ano, pula. <laughs> Ah, violet na pula. <laughs> Pero yun talaga, kahit saan sa probinsya, pag yun ang tinanim mo, masarap talaga yun. Basta dilaw yung laman. Marami kasi klase yung kamote. Kamote rider. Kamote <laughs> Kamote rider. Ang guys, oh, ang dami naglalaro. Yan, malapit lang naman yung bibilhan namin. Baka dito nga kay Bay, meron eh. Andun sila doon. Malapit. Lang yung kamote niya. Doon tayo sa labas. Hanap tayo ron. Alam mo, maraming pera eh, no? One month na walang biyahe eh. <laughs> <laughs> Kaya kamote na lang talaga. Gusto nyo, share tayo sa gout eh. Ah, baka sarap ng gout. Okay ba ang kamote sa gout? Baka bawal din ah. Lahat na lang yata bawal eh.
Ang galing! Ang galing!
Ang bihira naman sakit to. O kaya, dito na tayo sa gate. Malapit na lang. Malapit na matapos yan, Pure Gold. Yan, shout out sa Pure Gold. Pure Gold, Bagumbong. Ayan o. Oh. Yeah, Pure Gold, Bagumbong. Ah, malapit sa amin yan. Sa labasan lang natin. Alright, hanap tayo ng kamote. Sana makakahanap tayo dyan. Mura bang kamote ngayon? Wala nakakita ng kamote. Dito ba yung saging dyan eh. Doon, doon sa kabila kay Pai. Ayan, may nabili na nga tayo, Paps eh.
Kasi nung nakaraang taon, pre.
Ayan, thirty-five per kilo eh, no? thirty-five, no? Ayan, halagang fifty, marami na mga paps. Ito ang magiging hapunan natin. Ayan, laga ko lang to. Goods na goods na to, ayan. Ayan, no, dito lang malapit sa amin yan, sa gate three. Maraming saging sila lagi, may mga sagingan eh. Kamote natin, mahal pa lang kamote ngayon. Nung nakaraan mga paps, ano lang eh, thirty-five. Ngayon nasa one hundred ninety ang kamote, napakamahal. Nung nakaraan, nakaraan kasi thirty-five lang kilo din eh, forty, ganun lang. So ayan, nakabili na tayo. Halagang fifty lang, pwede na yan. Shout out. Kaya mga paps, pauwi na tayo kasi nakabili na tayo. Ay, bibili pa pala tayo ng gamot. Kasi may ubo yung pangalawa natin. So, bibili tayo dun sa unahan. Matraffic nga lang dito. Alright. Natin. Alright, mga paps, ayan. Ayan. So, dyan na natin lutuin to.
Yan, malaki.
At, nakapag padingas na pala si Missus Ayan, oh. Di ba? Ready to fire na pala eh.
Ice cream yummy.
Yeah! Ice cream yummy daw, <laughs> sabi ni Bonsoy.
Ice cream good.
Ayan, saging. Masarap pare. Parang matigas yung saging nila. Ah, si Commander na magsalang dahil tikit at ka ah. Yan. Ang mahal lang saging isa.
Ano lalaki naman?
Oo, malaki yan siya eh. Enduro.
Alright.
I'll put it. No. I'll put it, okay? I'll put this, okay?
What's that?
Laban ko.
Hindi siya masyadong hinog. Para ano?
Dapat siguro kailangan ng ten. Kaya, ten, lagay natin.
Okay.
You know how to takip-takip that?
Lagay ko ito.
Ah, kana. Banat. Banati, siradi. Kana, oh. Pressure cooker yung lutuan yan. Saglit lang yan.
Ano lang siya.
Yay!
Alright.
Thank you.
May ano, against the light, no? Kay, may kuan man, may ilaw man, gabi. Yan, maluto na yung saging natin. Yun. Alright, ito na nga. Init pa, oh. Bagong luto. Dati, yung sa probinsya, ganito lang. Pa, ano ng tubig. Tubig. O, di ba? O. Ganyan lang magbalat niyan. Ito. Ha. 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 O, di ba? O, di ba? Basic.
<laughs>
Init talaga. Oh. Kaya lang bawal sa atin yun eh. Bawal sa atin. Alisin muna natin ng walang bago. Wow. Alright. Ito. Halimbawa natin ito. Manibalang, oh. Sa bago nito. Hmm. Manibalang ah. Hmm. Up.
Mga.
Sa mga probinsya, ang labi niyo pinagmamalaki. Kaya rin gawin sa Maynila yan. Kahit dito sa Maynila, marami rin mga pagkain na ginagawa niyo dyan sa mga vlog niyo. Kaya huwag niyo maliitin yung sa Maynila. <laughs>
Hindi, wow.
Susunod, pakitaan ko kayo, magluto ako ng puto na balanghoy. Yung style probinsya talaga, pati pagpiga. Abangan niyo yan. Kahit nasa Maynila kayo. Hmm, sarap. Sarap na. Ito, yung sa camera.
Kanina pa ko hindi.
Ayan. Sarap. Kita kami.
Oo.
Ayan.
Lalapit. Tapos yun.
Ah. Ayan, sanayin natin yung mga anak natin kahit nasa Maynila.
Kaon, guys.
Tao, no? Marunong na magbisaya. Sanayin natin kumain ng mga lagutmon ba? Para makatilaw pa sila. Kamote yung tayo plano anay ganina. Yawa na may kamote. Saging na ang dasmagan. Dasmag na lang, kaya may lain. Bukas, kain kang kamote ha. Pag may mahanap akong kamote ha.
Papi nga.
Masarap yun.
Try ko.
Ayan, si Bunso. Nakain din. Alin dito sa'yo, Bunso? Ito.
<laughs> Nagtatago.
Ito. Ayan, kakain na rin si Bunso. Ayan, shoutout ka muna, Bunso. Okay ka muna sa vlog natin.
Shout out! Shout out!
<laughs> Sanayin natin silang kumain dito. Kasi pag sanayin natin silang kumain ng chichirya, yun. Paglaki yan, aani din yan, katulad sa paa ko.
Stop.
Ayun, good.
Oh.
Ganito na lang hapunan natin, ha? Hmm, burn out. Burn out.
<laughs> Brown out. Hindi, ito lang yan eh.
Ah!
Dito ka sa kabila, nak, para makita ka na dito, nak.
<laughs>
Ah. Kain mo silang saging. Eh, ing, eh, ing, eh. <laughs> Saging, te. Busy yung editor natin. Meron siyang journalism eh. Hmm. Jackpot. Sarap, no?
Hindi na niya nakakain.
Mainit. Tanggalin mo yung dulo. Oo.
<laughs>
Ano yan? Puwet na ang saging yan eh. Ano, mga amoy puwet. Ano, mga amoy puwet. Ano, mga amoy puwet.
Utot.
<laughs> Kaon ha, kaon. Kain.
Alam mo,
Sabi mo sa mga viewers natin, kaon.
kaon. Kaon.
Oh, <laughs> ayan, kaon paps. O, di ba? May hapunan na tayo. Puro ganito mo na, lagot mon.
Guys,
Bukas, kamote pag meron, pag wala, hanap tayo kung anong pwedeng mahapunan na pang probinsya, pang sports pa.
What?
Kain!
Hmm, sarap. Hmm. Ayan, si Commander kumakain din. Tignan natin si ate. Ano na, nagustuhan nila, oh. Sabdi tayo sa hapunan na to. Ha?
Ano ka dalawa na kayo?
Hmm. Hindi na mag-aampa ako. Sigurado may bagoong dito kasi may binili akong bagoong tsaka sili. No, no sa sili. Daog yun. Ayun yung no, no. Saw-saw.
Ah. Saw, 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 saw.
Mm. Sarap yan sa bagoong. Huwag mo itapon na ka pag ayaw mo na ha. Bigay mo lang sa akin pag ayaw mo na. Ah, gusto mo, gusto mo. Gusto mo.
Ayan niya.
Alright. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, subaybayan nyo mga iba pa nating upload. Araw-araw na tayo mag-upload. Mga video natin. Kahit ano, Roblox lang tayo. Ha? Abangan nyo pa.
Meow, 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 meow.
Ah, meow, meow, meow. <laughs>
Meow, meow, meow.
Abangan nyo yung mga meow, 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 meow tuloy. Abangan tuloy. Yung mga, <laughs> mga video namin. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Tsaka shout out pala doon sa mga nag-comment doon sa ano natin, no, sa video. Hindi ko kayo maisa-isa. Ayan, shout out. Maraming maraming salamat doon sa birang ko doon sa probinsya kay Tatay Romeo Arturo. Tsaka kay Nanay, ayun, maraming salamat sa inyong suporta. Ingat kayo palagi dyan. Hayaan nyo, uwi kami dyan lahat. Ang sarap dyan tumira sa probinsya, ayaw lang ng mama nila. <laughs> <laughs> Pero kami, buto na kami lahat. Ako, panganay, ito, gusto namin. Kaso yung mama nila ayaw sa probinsya.
Hala.
Kaya, abangan nyo, kasi pag nasa probinsya ako, sigurado marami tayong maibablog doon, marami tayong may content doon. Mga ilog, doon sa bulkan, akyat tayo sa bunganga ng bulkan, sa gitna ng, akyat tayo sa bunganga ng bulkan, sa gitna ng bulkan, sa gitna ng bulkan. <laughs>
Hala.
Ano, ubos mo ah. Sarap? Sarap? Sarap hindi?
I was like,
Sagot kasi, inabang nila yung sagot. Masarap hindi?
Masarap.
Ah, masarap. Masarap. O, thank you muna tayo sa ano. Thank you, bye-bye sa vlog namin. Thank you.
Thank you.
Bye. Bye.
Love you, love you all.
I love you.
Bye.
God bless.
Bye-bye.
Love you.
Bye.